Macam mana? na. Oy, nagka-allergy. Naku, nakaisyagta niya. Nagka-allergy siya. Di kaya siya nga karon active. Kay buntit man. Because she's pregnant. That's why she is not Two of these. Your tummy is heavy? It's heavy? Ha? Huh? Yeah. Hi! Hey Namiss na na ko na kayo. Uh-uh. Yan, yeah, nagka-allergy ako. Look at my face. Tell them, look at my face. Hmm? Look at my face. <laughs> I put coconut oil and it started to dry. Ayan. Yeah. Nagda-dry na siya. Coconut oil. So, nagka-eczema siguro, no? nagka eczema siguro din ang mga iro. Wala ko na kay Hi! See you soon! See you soon! See you soon, babies! <laughs> Eight puppies inside coming soon. Don't know when. Ano sa Si Sikyan. Ay, lagi! Stop. Uy! Stop doing that. pakot tapos ng linis. So, Tapusin muna natin yung linis. Kaya... <laughs> yeah.